Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. So sa video natin today, pag-usapan po natin yung balita na kapag nag eighteen years old na yung anak ng Koreano at kayo ay F six visa pa din, obligado po kayong umuwi ng Pilipinas. So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Actually, nakagawa na po ako ng video regarding dito matagal na, na kapag yung F six visa ay hiwalay na or kaya wala na, wala na yung Koreano at nasa inyo yung custody ng anak ninyo sa Koreano, kapag yan po ay nag-turn eighteen years old, uuwi na po kayo ng Pilipinas. So gumawa na po ako ng video yan dati. Kaya lang po this time, bibigyan ko kayo ng option or malalaman ninyo kung ano ba yung option ninyo para hindi po kayo umuwi at mag-stay pa dito sa South Korea kahit eighteen years old na yung anak ninyo sa Koreano. So, uh, lately po, meron po ako napanood dun sa T V. Isa po siyang Pilipina na nag-stay or nakatira na dito sa South Korea for seventeen years. Kaya lang F six visa pa rin po yung visa po niya. Yung asawa niyang Koreano ay namatay na po. So ngayon, yung anak po niya malapit nang mag eighteen years old dun sa napanood ko. Uh, parang two years na lang ba or one year na lang mag eighteen years old na yung bata. So, nagwo-worry po sila kung anong dapat nilang gawin para hindi na po mapauwi. Kasi, yun po talaga ang rules. Totoo po yun. Yun po talaga ang rules na kapag kayo ay wala ng asawa or wala na po yung Koreano at nasa inyo yung custody ng anak ninyo, once na mag eighteen years old po yung anak ninyo at kayo ay F six visa, obligado po kayong umuwi ng Pilipinas dahil tapos na po yung inyong F six visa. Bakit po ganyan? Kasi ang F six dash two visa po, ang pinaka-description po niya, yan po yung binibigay na visa sa mga may asawang Koreano. Bakit? Para mag-alaga ng anak ng Koreano. Sad to say, ganyan po talaga yung F six visa. Medyo masakit din, sa part ko, masakit din na bakit F six visa ako para lang mag-alaga ng anak na kapag ang anak ko ay hindi na minor, eh tsapera na ako sa South Korea. Totoo po yan. So, ganun po yung rules. Kaya po sa mga kabayan kong F six visa, bago po mawala yung asawa ninyo, uh, mag-prepare na po kayo para mag-apply ng Korean citizenship. So anyway, ang ginawa po ng mag-ina, so malapit na mag eighteen years old yung anak niya, pumunta po sila sa Damunwa Center. So yan po yung purpose ng Damunwa Center. Sa mga pagdating sa mga ganitong visa problem, marami po silang option. Halimbawa, kung may problema kayo, bibigyan nila kayo ng, ng information kung saan agency kayo or ano yung mga information na makakatulong sa inyo. Yan po yung purpose ng Damunwa Center. Hindi para magbigay ng pera. Information lang. Tutulungan lang po nila kayo para magbigay ng information. So ngayon, ang advice ng Damunwa Center sa kanila, why not mag-apply ng F two visa?
Tama po. Bago po mag eighteen years old yung anak ninyo, kailangan mag-apply na po kayo ng F two visa. So, ano ba requirements ng F two visa? Kapag kayo ay Kyoron Iminja or yung may asawang Koreano or yung visa po ninyo ay F six visa at nagstay na kayo dito ng more than five years. five years lang ang nire-required, more than five years na kayo dito sa South Korea. So sa case natin, uh, seventeen years na po yung, yung Pilipina ma'am. So pwede na po siya mag-apply ng F two visa. Ang requirements po, napakadali lang. Kailangan meron po kayong trabaho, meron po kayong source of income. So kung may trabaho po kayo, pasok na. Pagkatapos, kailangan nyo na lang po mag-aral hanggang level four. Kailangan matapos po ninyo yung K I I P ng level four. So, napakadali po, di ba? So, kailangan mo lang na may trabaho ka. Kailangan more than five years ka dito sa South Korea. Pagkatapos, kailangan mo lang mag-aral hanggang level four ng K I I P. So, sa mga kababayan kong F six visa dito sa South Korea at wala na yung asawa ninyong Koreano, pag-isipan nyo pong mabuti at mag-prepare na po kayo habang maaga pa. So, annyeong!